Yo mga D Wires, nandito tayo sa Tulsik Loft na sumasali sa mga derby fights ng race. Ayan, ang kanyang mga breed, oh. Oh, ayan. Pinakamalaki to, oh. Kalapati ba yan?
Ah.
Manok pala yon.
Umpasan mo sa ano, Batangas.
Oh, ayan, meron pala tayong bibitawan sa Batangas, oh. I-practice kasi isasali ito sa ano. Isasali yan sa, ano bang, ano yan, race yun?
Ano, karera rin ng kalapati.
Saan gaganapin yon? Saan ang bitaw?
Hindi, training pa lang to hanggang sa ano.
Ah, training pala.
Pero ang pinaang final nito ay Tacloban Leyte.
Oh, ayun.
Yun.
Million daw yun. Million ang premyo. Ayan yung mga breed ng kanyang mga kalapatids, oh.
Baka makachamba eh.
Oh, soon, magkakameron din tayo ng ano, TAWITI Loaf.
Ito sa ano pa to? Sa summer pa yan. Sa summer pa yan.
Pag nagkameron tayo ng magandang alagaan, magkakameron tayo ng TAWITI Loaf. Tatalunin din natin ng Tulsik Loaf. Ay, mga breed ng mga kalapati niya, oh. At saka manok. Ay, mga pang la, pang ano yan. O, kaya Tulsik Loaf ang kanyang pangalan ng kuwan. Dahil ito, ayan. Ito talaga yung pangalan yung Tulsik. Nag-umpisa sa pag-aalaga ng mga parot.
Hindi, si Tulsik oh.
Ah, ito ba si Tulsik?
Ayun oh, ayun oh.
Ah, ito.
Yan, yan.
Ah, ito nga, ito nga si Tulsik.
Tulsik at si Snow.
Oh, si Snow, ayan, mag, mag, ano yan, mag-asawa na, ano?
Hmm, kapares na.
Oh, ayan. Oh, may bibitawan tayo. Tingnan natin kung ilang oras sa abutin. Oh, see you there.
Ito, galing na yan, Bigan.
Ah, ito pala, nanalo daw pala to, galing Vigan.
Finisher ng Bigan.
Finisher lang pala. Akala ko merong pesto.
Finisher. Sa ano, nakatag team din yan. Tapos ay nakapuling din. O C.
Oh, ayan.
Nung Norte. Ginawa ng breeder. Yung mga anak na may lalaban.
Oh, mga anak na daw mga maglalaban. Oh, soon, magkakameron tayo ng TAWITI Loaf. Tatalunin natin ng Tulsik Loaf. <laughs> So, nandito na tayo sa location ng pagbibitawan ng ating kalapati, ng ating ibon. Uh, pinapahinga lang natin ng konti, baka na-stress sa biyahe para maganda ang lipad niya. So, yan, nagpupumiglas na. So, nandito tayo sa Alaminos, sa may kabundukan, bypass road. So, kasama natin yung aking mga anak. So, bibitawan na natin to. Nakapahinga na. So, ang oras ngayon, teka, tingnan natin kung anong oras na. So, ang oras na ngayon ay alas, mag alas onse or ten fifty-eight. Ngayon ay November twelve. So solo flight lang yung gagawin natin para ma-practice na siya. Isasabak to sa Tacloban Leyte Racing eh. Para ma-practice siya na mag umuwi ng solo mag-isa. So alas onse, eksaktong alas onse. Tingnan natin kung ang, ang ilang oras siya makakauwi papunta ng Paete. So ito na. Woo! Nako, nagpunta sa bundok. Sana makauwi. Ayan. Ayun na siya. Ayun, umiikot-ikot na. Nagnanavigate na siya. Inaalam na kung saan siya ruruta. Ayun. Mas umangat na sa bundok. Pag nakita na naman niya yung Laguna Lake, malamang makakauwi na agad yan. Ayan, oh. Nagnanavigate na siya kung saan yung rutang gagawin niya. Inaalam na niya yan. Ayan, taas na niya. So, ayan. Ayan, mawawala na sa frame natin. <clears throat> Ayan, wala na. Oh, dumaan na siya sa bundok. Wala na. Okay, alas onse. So, base sa Google Map, kung travel by land tayo, aabutin to na fifty-seven kilometers. Pero syempre, ibon yung magta-travel. So, kung straight line, siguro more or less forty-five kilometers mula sa Alaminos, Laguna sa may iBrewed Coffee Cafe hanggang sa Tulsik Loft sa Paete, Laguna. Tapos, ang bilis ng lipad ng ibon ay syempre nakadepende rin sa panahon. Kung masyadong mahangin o yung pasalungat yung hangin sa lipad ng ibon. At kung sobrang tuyong-tuyo, mainit, syempre nakaka-apekto rin yon. Lalo na ngayon katanghaliang tapat. So antay lang tayo ng konting update kung gaano katagal ang nilipad ng pinalpasang nating kalapati.
Yo, what up mga tol, mga kalapatids? So ito nga si Bluebar, inalpasan sa Alaminos. Time check, twelve nineteen. So nahirapan nga yung ibon dahil headwind ang nangyari, no? So tapos tanghaling tapat na. So katirikan ng araw. So ayun nga, hingal na hingal yung ibon, no? Si Bluebar. Ang bloodline nga pala nito ay Terminator line ni XMAKINA Official. So ayan siya, oh, hingal na hingal. So papasukin natin. Pasok, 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 pasok.
So, ayan na nga siya mga tol, mga kalapatids. Yan, hingal na hingal yan. So, pagka ganyan, hindi natin basta-basta pinapainom ng tubig. Dahil, ano, papasukan yung kanyang baga. So, masisira yung baga niya. Eh, yun yung ginagamit nilang lakas para makalipad ng malayong malayo, no? So, pag ganyan, parang ano lang, parang konting sip-sip lang. Mapapatid lang yung uhaw. So, ikaw man, na galing sa jogging, painumin ka ng bigla-bigla ng tubig pag dating mo, no? So, ayun, maaaring ma-mental block ka, oh. Sa tao, ganun din yun, di ba? Ano pa kaya sa hayop? So, ayan, oh. Konting ano lang yan. Hingal na hingal siya. So, ito ngang ibon na to ay stock bird. So, tatry lang natin nilaro ng South ngayong twenty twenty-three, no? Paporbahan natin. No, ano yan? twenty twenty-two. Pero hindi natin siya nailipad dahil uh, ano, bale, ginamit natin siyang breeder nakaraang taon. So, yung naging anak niya ay nanalo ng fourth at fifth sa W P R C na club derby race ng South. Ah, summer race pala. So, yun nga, no. Nag-produce na sa atin niya ng winner, itong ibon na to. Oh, nahirapan siya dahil pinawalan siya ng tito ko ng tanghaling tapat. Tapos, hindi siya ganun ka, ano, hindi pa nate-training ng husto itong ibon na to. So, bago pa lang ulit namin siya pinapalakas ng paglipad. So, yun nga, hanggang ngayon, oh, naho pa rin siya. Hindi niya mapigilang uminom, oh. Ayan, oh. Ang bloodline nga pala nito, Terminator ni xmakina Official. So, yun nga, no, time check, twelve twenty-two P M. At nahirapan niya yung ibon, no? So, isang oras mahigit yung nilipad nito. Tapos, nahirapan pa siya dahil tailwind, ang lakas ng hangin sa taas. Ah, ano pala, headwind. Headwind, no? Kaya nahirapan siya papunta dito. Kung mapapansin nyo, salubong na salubong yung hangin papunta dito, galing dito sa loob natin, kaya nahirapan siya. So, yun lang mga tol, mga kalapatids. At kung yung mga mahilig sa kalapati dyan, huwag nyo kalimutang i-subscribe yung aking channel, no? So, pindutin nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga video ko, no? So, yun nga, Tulsik T V, mga tol, mga kalapatids. Sa mahilig sa ibon. So, ito, mga Y B to na, ano, pang summer. Lalaro ko sa summer yung mga yan. Yan, mga tol, mga kalapatids. Ayan, yan yung ibon natin na, ano, jet fighter. So, ito mga to, mga stock bird ko yan. Ayan, ayan, mga yan. So, meron pa dito Batman, ang tawagin, no? Ayan, oh, itsura niya, oh. Alright? Alright. So, yun lang mga tol, mga kalapatids.